안녕하세요.
N O N
안녕,
Yo.
안녕하세요. 어떻게 도와드릴까요? <laughs> Tama ba yun? Pero alam niyo, soon enough, marinig na rin natin ang mga pulis natin dito sa Pilipinas na nagko-Korean.
Got that what you say? Are you ready? Set, turn on the lights.
Sabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, ituturo na ang Basic Korean Language sa mga pulis na nakatalaga sa Tourist Protection Desk sa mga lungsod kung saan naitatala ang mga krimen sa mga Koreano at iba pang dayuhan. Partikular dyan ang Maynila at Angeles City sa Pampanga na may established na Korean communities. Ito ang nailatag na plano ng magpulong ang mga opisyal ng Pilipinas at South Korean diplomats para humanap ng paraan para tugunan ang criminal incident sa kanilang nationals. Ilan sa mga naitatalang krimen laban sa mga Korean ay theft, fraud at homicide. Pero ayon sa otoridad, hindi naman lahat kagagawan ng mga Pinoy. Meron ding iba na ang suspect ay mismong kababayang Koreano. Malaki ang ambag ng South Korea sa turismo ng Pilipinas. Alam niyo bang galing sa kanila ang pinakamaraming bilang ng turista mula sa ibang bansa? Mahigit 1.5 milyon lang naman ang bumisitang Koreano sa Pilipinas noong 2024, followed by
USA!
At ikaw, anong say mo sa bagong training ng ilan nating mga pulis?
안녕하세요. ありがとうございます. ขอบคุณครับ.